Good morning mga kasaka, good morning, good morning. Ito po, exercise na naman. Exercise tayo sa bukid. <laughs> Medyo ano na, medyo tuyo na yung mga daan. Kaya masarap na maglakad-lakad dito. Maganda naman po yung daan eh. Oh. Kaya lang hindi pwede sa lubungan. Oh, ganyan. Titingnan ko lang yung ano, yung pinatayo kong tubo ron. Kasi mga ilang araw po gawaan na naman dito. Ito yung mga palay rito. Aanihin na rin to. Mga ilang araw na lang. Ayan o. Tignan nyo po. Yung sa akin siguro sa 26, magagapas ko na rin para makapag-umpisa na naman uli. Wala pong pahinga ang ano rito. Ang gawaan. Hinahabol kasi namin yung tubig. Maraming tubig pa eh. Eh mag-El Nino. Tama-tama pagka na ano na yung ano, nawala na yung tubig, malalaki na yung palay, konti na lang ang gagawin. Ayun yung mga marites doon, no? Doon yung mga pinsan ko. Tinitingnan niya rin siguro kasi malapit na rin magpaano yun. Dito po sa lugar na to, halos patapos na rin. Kaya susunod yan, puro green na. <laughs> Pagkatapos ng mga kulay ginto na yan, ay green na naman ang susunod. Wala, bumababa yung presyo ng palay rito. Pero yung bigas di naman bumababa. Mag-ano po tayo ganito. Mainit-init na rin eh. Yung sa likod ko eh, init na ng likod ko eh. <laughs> Ay, nako. Aba, ganda ng palay ng tokayo ko. Kaya lang eh, late na. Ang ganda pa oh. Tingnan nyo. Ang ganda ng uhay oh. Pahaba ng uhay nito. Grabe yung bunga. Jackpot din sila dyan, oh. Jackpot. Ganda palang mamunga nito. Susunod, kukuha tayo ng magandang binhi.
Ito yung sa pinsan ko. Oh. Mga ilang araw na to, pabibira niya na to. Ayan, yan yung mga tao ko. Ayan. Nandiyan sila. Oh. Ano, uwi na?
Okay na.
<laughs>
Medyo oras na yung pag-isip.
Sige po. Ayan, yung mga palay ng pinsan ko. Ito yung sa kanya, oh. Bibirahin na, oh. Oh. Tukol na eh. Salubungin ko na lang siya rito. Ang ganda na rin naman ng bunga eh. Oh. Ah, ito yung dinaanan, ano. Okay. Mainit na. Bakit may tubig pa? Sige po. Ciao po. Mamaya naman uli. Ciao. Ciao muna. Mamaya na naman. Tingnan natin, dadaanan natin. Ciao.